Ah, pupulot na naman ikaw ng bato, ha? Ay, susubo mo na naman bato dyan, ha? Ah, susubo ikaw bato, eh. Huwag mo subo bato. Baka maging si Darna ikaw niyan. Oo, huwag subo bato. Para kang si Darna niyan. Magagalit si mama sa'yo. Oh, ang daming bato doon, oh. Baka kunin mo yung bato dyan. Nako, delikado tayo niyan. Tingalon ng baba mo, <laughs> puno ng bato. <laughs> Ah, puno ka ng bato, huwag manguha ng bato. Ah? Oh, ayan na naman, oh. Paa naman gamitin pangkuha ng bato. Loko ikaw, ah. Inaantok ka na? Oh, anong nangyari? Oo, gagalit na. Gagalit ka na? Ah? Ano? Inaantok ka na? Ah, sige. Pulot ka ng bato dyan mamaya. Kunin ko rin yan pag makakuha ka ng bato. Sige ka. Babara yan sa ngala-ngala mo yung bato. <laughs> Ay, huwag ka pupulot ng bato dyan. Nagagalit si Papa sa'yo. Oh, dadapa na naman ikaw dyan kukuha ng bato, ha? Oh, wala ka nang makuha ng bato. Tinanggal ko na. Ah, wala na. Ah, pupulot na naman ikaw ng bato, ha? Ay, susubo mo na naman bato dyan, ha? Ah, susubo ikaw bato, eh. Huwag mo subo bato. Baka maging si Darna ikaw niyan. Oo, huwag subo bato. Para kang si Darna niyan. Magagalit si mama sa'yo. Oh, ang daming bato doon, oh. Baka kunin mo yung bato dyan. Nako, delikado tayo niyan. Tingalon ng baba mo, <laughs> puno ng bato. <laughs> Ah, puno ka ng bato, huwag manguha ng bato. Ah? Oh, ayan na naman, oh. Paa naman gamitin pangkuha ng bato. Loko ikaw, ah. Inaantok ka na? Oh, anong nangyari? Oo, gagalit na. Gagalit ka na? Ah? Ano? Inaantok ka na? Ah, sige. Pulot ka ng bato dyan mamaya. Kunin ko rin yan pag makakuha ka ng bato. Sige ka. Babara yan sa ngala-ngala mo yung bato. <laughs> Ay, huwag ka pupulot ng bato dyan. Nagagalit si Papa sa'yo. Oh, dadapa na naman ikaw dyan kukuha ng bato, ha? Oh, wala ka nang makuha ng bato. Tinanggal ko na. Ah, wala na.